Hello mga bhe, good afternoon and happy Saturday po sa inyong lahat. Ngayong hapon is magpunta kami sa beach resort. Ewan ko kung saan na beach resort po kami ngayong hapon kasi dinala lang pa ako ng aking kaibigan. Ayan o, ang ganda na ano, ang ganda na view sa likuran ko. Isa po yan sa aming probinsya na beach resort. Ito mga be, isa yan sa beach resort. Sa aming probinsya din. Yan po is welcome to Baganga. Yan, mga beach din yan sa aming probinsya, oh. Going to Lampahon. Going to ano na kami mga be, going to Kinablangan. Ay, Ban-ao pala, Ban-ao. Beach resort din dito. Doon yung mga kasama namin, ay kasama namin. Ito po yung Ban-ao. Ban-ao Beach Resort, isa po yan sa mga tinatambayan ng mga tao tuwing hapon. Oh, may mga sasakyan dyan, oh. May mga sasakyan dyan, mga be, kasi nagtambay sila pag tuwing hapon. Tapos dyan, pag gusto mo magkape, mayroon dyan kapihan. Oh, may kapihan dyan. Ayan. Nag-video muna tayo sa ano, sa labas kasi may naligo dyan, oh. Video muna tayo sa labas, mga be. Hapon. Ngayong hapon is kakain tayo ng balanghoy, oh. Masarap to siya, mga be, yung balanghoy kasi isa to sa probinsya namin na kinakain namin kasi ito yung pagkain ng mahirap. Ano siya? Kamuting kahoy to siya, mga be, oh.
Mga mayaman.
Masarap to siya.
Ang paborito nila yun eh.
Totally, the best talaga yung kamuting kahoy. Ano siya?
Ano yung paborito ba yun?
Ang pagkaluto nito sa kinidkid mo na to siya. Pagkatapos pagkidkid is, para ginato siya linagyan ng asukar. Then, ito ang nangyari. Linagay kaagad sa
Duterte.
Sa dahon ng saging. Then, pagkaluto, ito na nangyari on. Sarap to siya. Hindi siya matamis, kumbaga is tamang-tama lang yung templa nito. Mamaya is doon tayo sa ano, sa kalagitnaan ng fall. Ngayong hapon po is nakabalik naman po ako dito sa Angel Sulfur, Kinablangan, Baganga, Davao Oriental, mga be. Same as usual pa rin yung kanyang view. Same as usual pa rin yung kanyang ganda ng kanyang paligid na mga bulaklak. Same pa rin yung ano, walang pagbabago. Makita mo rin yung ano, yung mga puno ng niyog, mga dahon ng niyog, oh. Tapos yung boat namin diyan yung boat namin, oh, diyan yung boat namin mga be. Tapos punta tayo dito saglit sa, ha? Din ngayon po is mayroon kasi diyan ano, ay, siguro ewan ko kung anong nag-content din po siya dyan. Then dito, mga sis, is ito yung kanila ano, Angel Sulfur. Yan po, oh. Yan. Kumbaga is pangalawang beses na ako dito nagpunta sa Angel Sulfur, mga be, oh. Same as usual is walang pagbabago yung kanilang ano, yung kanilang venue. Pero isa sa ano, magustuhan mo talaga dito kasi yung bulaklak. Isa sa mabihag ka sa ganda ng kulay ng bulaklak. Tapos kahit <clears throat> hindi masyado kalakihan yung kanilang ano, yung kanilang swimming pool. Pero kasi katulad niyan is brown out. Pero maano mo talaga yung isa talaga mabusog yung mata mo sa ano, sa bulaklak. Kahit doon sa entrance, pagpasok mo lang pa sa entrance is busog na busog na busog talaga yung mata mo. 'Di ba? Oh. Tapos dito kasi dito pangalawang content ko na dito eh. Tapos diyan is diyan yung ano, tindahan. Kung gusto ka diyan mag ano, magbili, makompleto diyan, may lahat makalasing mayroon. Tapos mayroon doon tokens. Kung gusto mo mang umawit, mayroon kompletong kompleto dito. <clears throat> Tapos dito mayroon ditong ano, mayroon ditong mga ano, mga bawal-bawal, bawal mag ano, bawal-bawal, oh, mayroon nakalagay diyan. Hindi ko na basahin kasi medyo mataas yung kanilang love letter or mismo.
Mga bhe, good morning po sa inyo and happy Monday po sa inyong lahat. Is April 21 po ngayong araw. Ngayong umaga po is magmumukbang si Mother ng fried rice, fried chicken, fried fish. Oh, si Mother is naka-lipstick na siya. Oh.
Tara, tukar tubig karon.
Oh. Hello, Mother, good morning.
Good morning.
Oh. Shout out kay Alfredo Saison, Bibi Kes Marquez. Kain na, Mother.
Basan ko.
Ah, maghugas ka pa pala. Wait lang. Maghugas muna si Mother, mga be. Magkuha muna ako ng tabo. Ayun, ito na yung tabo, mga be. May tubig na to. Okay. Ah, Mother. Oh, naghugas na si Mother ng kanyang kamay. Hugas na si Mother ng kanyang kamay, mga be. Nakapula ngayon si Mother ngayong araw. Nagmumukbang na si Mother ng kanyang ulam ngayong umaga. Good morning, mga be. Ngayong umaga is nandito na si Mother sa kanyang tipinganan. Oh. Kasi si Mother is maligo ngayong umaga. Hi, Mother, good morning. Dito, Mother, camera. Dito, camera. Oh, hi. Sabi mo hi.
Hi.
Yung kamay.
Hi.
Yan. Ngayon po is, ano, nagpainit na tayo ng tubig. Hindi ko lang sa inyo pinakita yung pag-init ko kasi napakaitim kasi ng, ano, kaldero ko. Then, ngayon po pala, po, pasensya na po talaga na yung ating content, walang edit, walang script, lahat wala. Kumbaga is, kung ano yung nasabi natin sa ating vlog, yun na yung ating totoong nangyari, mga be. Ngayong umaga po is, aakyat tayo dito sa pabahay, sa isa naming mansion, oh, sa isa naming mansion. Pero dito, mga be, mayroon ako mga ano dyan, mga tanim-tanim dyan na mga kalabasa. Pero hindi ko lang muna sa inyo pakita hanggat hindi pa siya mataba. Then, ngayon, is aakyat tayo dito sa itaas kasi magkuha tayo ng itlog. Native egg. Kasi, before tayo aakyat, ito yung ating magkuha tayo ng, ano, ng pagkain ng manok. Kasi, may manok kasi ako doon sa malaking puno, doon ko linagay. Then, putulin ko muna saglit yung ating cons medyo. Meron namin sa itaas ng kwarto ni Mother. Then, akyat na tayo dito sa, ano, sa ano ng manok. Magkuha na tayo ng native egg. Magkuha na tayo ng native egg, mga be.
Ngayon, ito po yung itlog na native egg. Oh. Yan. Bawasan natin ng isa para ulam ni Mother ngayong umaga. Dito may maputi akong manok dito. Napakabait, oh. Plok, plok. Kasi nag-antay ito ng pagkain. Bigyan ko na siya muna ng pagkain, mga be. Ayun po is palabas na tayo ng bahay. <clears throat> Naputol yung ating content ngayong umaga kasi si Mother nag-war. Nag-war, war, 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 war si Mother sa kanyang bunganga, mga be, ngayong umaga. Pero ngayong umaga si Mother nandoon na sa banyo, naligo na siya. Din ngayon po is maglagay tayo ng pagkain ng manok po natin na feeds. Kasi dito po is, dito ko linagay yung isa kong inahing manok, mga be. Kasi ito yung ating native chicken. Oh. Oh, yan. Siya na siya. Yung anak nito is ano, 2, 8 pesos yata yung anak nito, mga be. 8 pesos. Ngayon po is ano, <clears throat> pagkatapos po nito is magluto na tayo ng native egg na ulam ni Mother. Patong lang to natin. Ito yung ulam ni Mother ngayong umaga. Same as usual, kasi ubos na yung ulam ni Mother na manok at isda, ubos na kasi kahapon. Hindi nga is mag-itlog na lang po muna si Mother kasi may native egg po tayo na manok. Sa pagluto ko ng native egg, ito ko sa inyo. Ngayon, ito na yung kanin ni Mother na fried rice at native egg. Punta na tayo dito sa kay Mother. Ano, may mga sampay pa dyan na mga damit ko na hindi pa tuyo. Oh. Ito na kasi si Mother, mga be, nakaupo na kasi ang ingay ni Mother ngayong umaga. Grabe, as in talaga. Pero in fairness, kahit maingay si Mother, naka-ready na yung kanyang kagandahan. Oh. Bagong lipstick na rin si Mother. Oh. Tingin, tingin mo sa camera, Mother. Oh. Bagong lipstick.
Hindi ako kita da.
Oh. Sabi mo, "Hi, good morning."
Ha, tidak.
Oh.
Hi, good morning.
Ngayon po is kumain na rin si Mother, mga be, oh. Nagkamay na lang si Mother. Kasi ulam ni Mother fried egg lang po, oh.